So hello mga kagitars, welcome back na naman again sa aking munting channel. And for today's video mga kagitars, mayroon lang po akong isi-share sa inyo kung paano ko nakuha ang aking barangay ID. So at kung magkano ang bayad at kung ano-ano mga requirements para makakuha tayo ng barangay ID. So kung hindi ka pa nakakuha ng barangay ID, panoorin mo yung video ko hanggang sa dulo para pagpunta mo sa barangay nyo, mayroon ka ng dalang mga requirements. So ayan mga kagitars, at bago natin yung umpisan, huwag niyo muna kalimutan i-subscribe ang aking channel and hit the notification bell para ma-notify ka sa aking mga bagong upload na video. So huwag na natin patagalin. Let's start na mga kagitars pagkatapos ng aking simpleng intro. So ayan nga pala mga kagitars, bakit po ako kumuha ng barangay ID? So ang barangay ID, isa sa mga government ID at valid ID na magagamit natin sa ating iba't ibang transaksyon. Maraming transaksyon. So ayan mga kagitars, pag kailangan nila ng ID, pwede itong barangay ID. So dahil sa ngayon mga kagitars, postpone pa rin hanggang ngayon ang pagkuha ng postal ID at UMID ID. So kaya isang alternatibo para mabilis natin magkaroon tayo ng valid ID, government ID, ang barangay ID. So ayan mga kagitars, ano bang mga requirements para makakuha tayo ng barangay ID? So una-unang dadalhin nyo mga kagitars, bago kayo pumunta sa inyong mga barangay, magdala kayo ng 1x1 picture, dalawa. So pangalawang requirements mga kagitars, magdala kayo ng money, pera. Ang sa akin dito mga kagitars, sa barangay namin, ang bayad ko ay 200 pesos. Hindi ko lang po alam sa inyo kung magkano. Ang bayad dito sa amin, dito sa Dasmariñas, Cavite, sa Letran ay 200 pesos. So ayan mga kagitars, at bibigyan kayo ng sekretary ng papel, form. Yun, papil-upan nyo mga kagitars, yung full name nyo, birth date, birthplace, ayun lang mga kagitars. At may nakalagay doon kung single kayo o married kayo. Tapos, ipilap, lagay nyo rin yung in case of emergency, mga contact person. So, ayan mga kagitars. At kailangan alam nyo yung precinct number nyo. At kung hindi nyo naman alam mga kagitars, kung may computer sa barangay nyo, check lang nyo nila yung pangalan nyo at malalaman din nila kung anong precinct number kayo. So, ayan lang mga kagitars, hingian din kayo ng ID, kahit anong ID. Basta may papakita lang kayo doon sa barangay. So, ayan mga kagitars. At Pagkatapos noon mga ka-guitars, napakabilis lang, kaso lang, bibigyan kayo nila ng 2 to 3 days bago balikan ang inyong ID. So, mabilis lang mga ka-guitars, 2 to 3 days makukuha nyo na ang inyong barangay ID. So, katulad sa akin, ayan, dito na po yung barangay ID ko. Ayan. Ayan na po sa likod. At ang nakalagay dito, valid until October 27, 2024. So, 1 year mga ka-guitars bago ito ma-expired. So, hindi ko lang alam sa inyo, sa barangay nyo, kung ilang taon bago ma-expired ang ating barangay ID. So, yun lang mga ka-guitars. Madali lang makakuha ng barangay ID. Ayan. At kung may naitulong ako kahit unti, huwag nyo kalimutan i-subscribe, like and share na rin para marami pang makapanood ng ating video. So, ayan mga ka-guitars, at magpapaalam na ako sa inyo. Salamat po.